Hi guys! Dahil Halloween ngayon, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng biko na matagal masira. At ayan na, nagsaing na ako ng malagkit. At ayan, malapit na maluto, iinin ko na yan pag ganyan kunti na lang tubig. At ito namang gata, nakasalang na rin. Magagawa tayo ng langis, guys. Dalawang niyog nga pala ang ginawa kong gata, guys, yung maliliit lang. Pero kung may malaki naman kayo na niyog, isang niyog lang. Ang para sa 1 kilong malagkit. Nga pala guys, pag magsaing nga pala kayo ng malagkit, pahinaan nyo ang apoy para hindi siya agad masunog. Pag konti na lang tubig natira, pwede na nang iinin para hindi masunog. At ito na guys, itutuloy na natin ang gata pagluto. Medyo lumalabas na ang kanyang laman. Ayan guys, oh, kulay puti pa lang. At ayan, medyo brown na. Huwag nyo palang sunugin guys ha, kasi para hindi mapait ang ating biko. At kapag brown na katulad niyan, pwede nyo nang patayin ang apoy. Pag napatay na ang apoy, itabi nyo na ang laman ng langis. Ganito lang gawin nyo guys para maitabi ang laman. Hindi nyo na kinakailangan salain. O di ba guys, naitabi ko na rin. At pag naitabi na lahat ang laman, i-drain saglit. At pag nag-drain na lahat, pwede na natin ilagay ang asukal na brown na brown. Pinili ko kasi guys ang brown na brown na asukal at ayan na, na-drain ko na lahat. Tinabi ko na ang laman ng langis. Hayaan nyo nang may matirang konti guys. At isusunod ko na rin ang asukal. Ayan, brown na brown ang pinili ko. Depende na sa inyo guys kung wash ba ang gamit nyo, yung hindi masyadong brown. Pwede wash, pwede brown, pwede rin brown na brown tulad niya na nabili ko. Nilagay ko na sa langis, hinalo-halo. Pagkatapos mahalo-halo at mukhang parang tunaw na siya, pwede nyo nang ilagay ang malagkit pagkatapos na halo-haloin ng husto. At ayan guys, umpisahan ko nang ilunod ang malagkit. Nga pala guys, don't forget to follow my FB page and subscribe my YouTube channel. Malaking tulong na sa akin ang pag-click ng subscribe at pag-follow ng FB page ko. Di ko man kayo kilala bawat isa, bahala na sa inyo si Lord. Ayan na guys, ilulunod ko na ang malagkit. Dahil halong-halo na ang langis sa asukal. Pag nailagay nyo na lahat ang malagkit ay saka nyo na halo-haloin ang husto. Hanggang sa maging brown na brown ang malagkit. Kailangan guys ha, mahina lang ang apoy para hindi masunog ang ating sugar. Pag gusto nyo matagal mapanis, itong gagawin nyo guys. Langis lang saka lagyan ng asukal. O diba guys, nakikita nyo wala siyang tutong. Ininin ko kasi siya na may natira pang tubig. At sa wakas, ayan, nahalo ko na guys. Pwede nyo na rin patayin ang apoy habang hinalo-halo pa ng husto para mapantay ang kulay. At pag nahalo na ng husto, pwede na natin siyang ilagay sa lagayan para pwede na natin ilagay ang laman ng langis. Ang sarap! Sobrang lagkit. Ang binili ko kasi malagkit ay yung bilog. Dalawang klase kasi ang malagkit, may bilog, may mahaba. Nilagay ko na ang biko sa tray guys, para pwede ko nang budburan ng laman ng langis. Ayan. Ayan yung laman ng langis kanina. Ibubudbud natin sa ibabaw ng tray. Ang tawag sa Bisaya niyan ay lunok. Ewan ko lang kung ano sa Tagalog. Ayan guys, binudbud ko na sa biko. Pagkatapos nyo ibudbud guys, medyo ikalat-kalat nyo ng konti para mapantay. Huwag nyo na nga palang lagyan ng asukal ang laman ng langis guys ha.
Dahil matamis na ang biko. At pagkatapos niyan, ikalat-kalat na natin sa pamamagitan ng kutsara para mapantay siya sa ibabaw ng biko. O, di ba guys, ang ganda tingnan, nakakatakam. Maganda tingnan, masarap pa pag natikman nyo. Pwede nyo na rin gawing negosyo to guys. Kung sino mang mahilig sa negosyo dyan, ito gawin nyo. Hindi ito agad masisira kahit maghapon. Kung paninda ang gagawin nyo guys, ganito ang gawin nyo. Tansyahin nyo na paghiwa-hiwa. Depende na rin kung magkano ang benta nyo. Tulad niyan, hiwa-hiwain ko na siya. Depende na sa inyo kung gaano kalaki kung paninda ang gagawin nyo. At kung pangkain lang naman ang gagawin nyo, pwede nyo na siyang hindi hiwa-hiwain. Total, pangkain lang naman. Depende na rin sa inyo kung gusto nang hiwain. Kahit pangkain. <laughs> Ayan guys, nahati-hati ko na. Pwede nang pangnegosyo. Sarap ng biko. That's my favorite. Bagay rin ito panghanda sa nalalapit na Pasko at New Year. Dahil matagal mapanis, pwede nyo na rin pangregalo ito sa mga mahal nyo sa buhay, sa mga friends. Sana guys, may natutunan kayo sa video kong ito. Salamat sa panonood. Ingat po kayo lahat. Bye!